Hello po sa inyo mga kaibigan. Ngayon sa video pong ito, ang ituturo na naman po natin ay kung paano natin talunin kung ang player ng puti ay gagamit ng opening na tinatawag na Grand Prix Attack. Kung hindi nyo pa po alam kung paano ito gawin, eto na po yung chance para malaman nyo kung paano natin talunin ang ganitong opening. Sige po, sisimulan na po natin. Dito sa opening na to, ang puti ay kinakailangan na mag E four pagkatapos mag C five. Tayo po ay dapat mag-Sicilian defense dito mga kaibigan. Ito po talaga ang recommendation ko kapag mag E four. Ngayon, normal na reply dito mga kaibigan sa white ay sila po ay mag-knight dito sa F three. Pero dito sa ganitong opening, ang puti ay pupunta sa knight to C three. Kapag ganito na ang gagawin ng puti mga kaibigan, yan po ay isang senyales na gagamitin po nila ang Grand Prix Attack. Ang recommendation ko dito mga kaibigan ay kinakailangan tayo po ay mag-knight dito sa C six. Kung ibalik po natin ng kaunti mga kaibigan, kung ang white ay pupunta dito sa F three, hindi po knight to C six yung recommendation ko dito, kundi itong pawn dito sa D six. Yan po talaga ang kinakailangan para po pangontra against sa knight to F three. Pero dito dahil Grand Prix ito mga kaibigan, knight dito sa C three, magna-knight tayo dito sa C six. At ngayon, eto na pawn to F four. Eto na ang tinatawag nila na Grand Prix Attack. Tandaan po natin, ang tamang pronunciation po dyan, hindi po yan Grand Prix, kundi Grand Prix. Ayan po. So, kaunting ka-, kaalaman lang po yan. Ngayon, ang purpose ng Grand Prix Attack ay pupunta yung pawn nila dyan sa F five. Kaya ang gagawin natin dito as black ay dito tayo maglagay sa G six para iwas dyan sa push sa pawn sa F five. Yes, walang mga player na mag-push agad immediately dahil hindi pa yan hinog ang ganyang posisyon. Ang gagawin lang natin kung sakaling pupunta sila dyan, kakapturin lang po natin and after pawn take sa puti, pasimple lang pong mag-knight to F six tayo at siguradong lamang tayo sa posisyon dahil ang pawn na ito ay naging overextended na mga kaibigan. Halimbawa po kung ang white ay mag D three, hindi po talaga maganda ang ganitong posisyon para sa white kasi magkakaroon na po ng D five mga kaibigan, inaatake na ang pawn dyan sa F five. Kung sila ay mag-defend, halimbawa maglagay ng G four para hindi makain ang pawn po dyan sa F five, tingnan nyo ang king po niya mga kaibigan, hindi na maganda kasi exposed. Kinakailangan na mag-castle na lang po siya dito sa queen side kung kinakailangan. Kaya hindi po yan okay kasi hindi rin mapaalis niya ang knight natin kasi lagyan po natin ng H six po dito. So kung sila po ay mag-bishop dito sa F four, preparation po para makapag-castle, pwede na po nating i-move ang pawn na to into D four. Aatakihin natin yung knight niya. So kinakailangan na pupunta at aatake siya dito sa E four, pero walang problema kasi pupunta lang tayo dito sa knight D five. Aatakihin natin ang kanyang bishop. At kung babalik yung bishop niya dyan sa G three, May knight na po tayo dito sa A three, naka-outpost na si knight, napakadelikado at hindi na siya makapag-castle dyan mga kaibigan kasi naka-outpost na po si knight. Kaya po dito mga kaibigan, kapag mag-Grand Prix yung puti, hindi po agad yan sila mag-push ng pawn dito sa F five. Kinakailangan pahihinugin muna yung posisyon para makapag-atake po sila ng husto. Kaya dito G six, walang mag-move po dyan sa F five. Kaya po ipagpatuloy po natin, ang gagawin ng puti dito ay mag-knight to F three. Normal move po yan sa mga Grand Prix attackers. At dito, of course, dahil na-move na po natin yung pawn dyan sa G six, kinakailangan i-move din po natin yung bishop dyan sa G seven kasi makapag-castle din tayo uh, king side po niya ng, ng mas madali. At saka, ang bishop na yan ay napakalakas sa ganyang diagonal. Importante po talaga yan. Kapag i-open natin ang, ang pawn dyan sa G six, dapat bishop dyan, dyan po talaga. Hindi po pwede na mag-open tayo dito, tapos mag-open naman tayo sa E six, tapos dito ilagay natin yung bishop, mawi-weaken po yung mga dark squared natin dito. Kaya kinakailangan dito talaga yung bishop sa G seven. At dito, mag-bishop na sa C four yung isang attacker. Aatakihin ang pawn dyan sa F seven dahil may plano siya na pupuntahan dyan sa G five gamit ang kanyang knight. Kaya ang gagawin natin dito mga kaibigan ay next lang po, imbes na mag D six, meron kasi mga player, mga master na mag D six, pero napakaraming master na kinakailangan tayo po ay mag E six. So yan po ang pinaka-importanteng ideya kapag mag-bishop po sila sa C four. Huwag kalimutan, mag E six po talaga. At dito sila ay mag-castle kingside, preparation na, makapag king safety na sila. At ngayon tayo na po ay mag-knight G to E seven. Bakit? Para lagyan natin ng malakas na depensa ang push niya dyan sa F five kasi yan ang ginagawa ng mga Grand Prix attackers para maka, uh, labas yung kanilang rook, makapag-atake sila dito sa G five. Yan ang mga ideya kasi. Pero dito, kahit na nag-knight tayo sa E seven, bubuksan pa rin yan nila mga kaibigan. At kung yan ang gagawin nila, ang next po nating gagawin ay hindi tayo kakapture. Ang gagawin natin, tayo lang po ay mag-push ng pawn dito sa D five mga kaibigan. Marami po kasi mga Grand Prix attackers na hindi nila iilag yung kanilang bishop, kundi kakapturin nila ang pawn dyan sa E six. Pero walang problema yan mga kaibigan. Kakapturin lang po natin yung bishop niya kasi ibinigay niya eh. At dito kung kakapturin niya, pwede tayong mag-recapture dyan. Kung mag-knight siya dito sa G five, double checking po yan, babalik lang natin ang king natin dito sa G eight. Ngayon, kung mag-knight po siya dito sa F seven, fork yung rook natin at queen, wala pong problema mga kaibigan kasi mag-queen lang po tayo dito sa D four, checking sa kanyang king, at kung dito siya balik sa H one, puntahan natin gamit yung bishop natin dyan sa E six.
Sa purpose na hindi makalagay yung rook niya dyan at makapasok sa F seven. Ngayon kung kakapturin niya yan, kakapturin din po natin. Ngayon ito to na mga kaibigan. Bakit? Ngayon tingnan niyo po, hindi makapasok ang rook, merong bishop, and of course logically hindi po maganda kung ang rook makalagay dyan sa uh, F seven. Okay, so heto mga kaibigan, meron akong estudyante na nagsabi na parang talo pa rin yung black kasi dalawang rooks. Kung tingnan po natin, yes, dalawa ang kanyang rook, isa lang sa atin. Pero kung bilangin po natin ang pyesa, sa black, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Samantalang sa white, isa, dalawa, tatlo, apat, lima lang. So ibig sabihin, mas malakas ang maraming pyesa compare sa lima na dalawang rooks. Kung isimplify po natin, ang imbalances po dito ay itong knight and bishop laban sa isang rook. In exchange po niya yung bishop niya at saka yung knight niya dito sa G five sa ating rook dito sa H eight. Na kung saan, kung bilangin po natin yan, knight at bishop, magto-total po yan ng six point something. Kasi yung bishop, three point something po yan eh. So ang rook, nasa five points lang. Kaya, mas mainam yung dalawang pyesa compare sa rook. five points lang yung rook eh. Samantalang yung dalawang pieces, six points yun. At saka, mas malakas kasi dalawa sila. Magiging one piece ang kalalabasan ng puti dito. Down and exchange ang white kahit dalawa pa ang kanyang rooks. Kaya mas maganda ang ganitong tira. Sige, kapag ganito na po ang posisyon, kinakailangan kung gusto nyo po na isimplify yung posisyon, pwede nyo i-exchange yung mga pieces para pagkarating po sa endgame, hindi po kayo mahihirapan sa atake kasi wala na po siyang mga depensa. Dito mga kaibigan, kung ipagpatuloy po natin, kung ang white ay mag D three para makalabas yung bishop niya at mag-active. Kasi yung isang rook niya dito, tulog pa eh. Kinakailangan na ilabas po niya ang rook na yan. Gagawin natin, kakapturin lang po natin ang pawn. Ngayon kung mag-recapture siya, lagyan natin ng pressure ang pawn dyan sa D three. Mag-knight po tayo dyan sa B four. Aatakihin natin ang pawn sa D three at siguradong kinakailangan na maibigay niya yan. Dahil kung siya po ay magdepensa dyan sa D three, didepensahan niya sa kanyang rook, matatalo siya mga kaibigan kasi meron tayong bishop dyan sa G four, nakapin, talo na po siya agad. Kaya ang gagawin niya dito, ipapakain na lang ang pawn dyan sa D three at dito mag-bishop na lang sa G five. Eh di dahil ipakain na, syempre kakainin natin yan mamaya. Pero hindi pa muna kasi libre yung knight natin dyan sa E seven. Kaya iilag muna natin yung knight sa E seven at dito po sila ipupunta dyan sa B five. Kasi magkakaroon ng fork yung rook at saka yung bishop. Pwede siyang makalagay dyan.
Pero dito, ang gagawin lang po natin, atras natin yung queen natin para magwardyahan ang C seven sa talo ng knight at magkaroon ng fork at ma-fork yung bishop at rook natin. Kaya dito, kung sila po ay mag-bishop dyan sa F four para magpatuloy talaga si knight, no problem, kakapturin lang po natin ang pawn na yan sa B two. Dahil after knight dito sa C seven, kakapturin na po natin yung rook, queen takes, bishop takes, at dito after rook takes, ang gagawin lang po natin, dahil naka-fork po yan, at hindi makalagay yung rook natin dito sa E eight kasi may knight, kakapturin lang po natin yung pawn niya sa D three. Center pawn po yun eh. Kung kakapturin po niya yung rook natin, walang problema po. Kasi meron tayong tatlong pieces laban, laban po sa dalawang pieces. Kasi makakapture din yung bishop niya dito sa F four eh. Kaya sa ganitong posisyon, mas lamang po tayo talaga. Kung tingnan po natin sa mga baguhan, parang panalo yung white kasi may rook po siya. Kung bilangin po natin, hindi. five plus three, eight points yun. Samantalang yung tatlong pieces natin, nine points yun. At kung tingnan mo, meron siyang apat na pawns, samantalang yung sa black, merong limang pawns. Kung tingnan po natin dito. So, mas panalo ang black dito. Once na ang king makapag-activate na, matatalo na ang puti. Pagpatuloy po natin, kung mag-knight po siya dito sa C seven, matatakot po siya baka matrap. No problem, ipagpatuloy lang po natin, bishop lang po tayo dito sa G eight kasi inatake niya yung bishop natin. Ang purpose po natin dito sa bishop G eight para makapag-push tayo ng pawn. Tingnan mga kaibigan, meron tayong pawn majority dito sa queen side, samantalang sa kanya isa na lang. So may chance tayo na makapag, uh, makapag-promote ng queen dito kasi marami tayong pawns dito sa queen side. Okay, may pawn majority po tayo. At dito, halimbawa, kung sila ay mag-rook para atakihin yung knight natin, no problem, mag-knight lang po tayo dyan sa E six. At kung sila ay mag-knight dito balik, gagawin natin mag-push na ng pawn dyan sa B five. So unti-unti nating i-promote yung mga pawns natin para maipanalo natin yung posisyon. Ngayon, balik siya dito sa rook B one, halimbawa, para atakihin ang pawn. Lagyan lang po natin ng pawn dyan sa B four. At kung dyan siya pupunta, of course, hindi natin kakapturin. Kasi magkaroon ng double pawns, napaka-easy aatakihin ng puti yan. Ang gagawin natin, tayo po ay mag A five. Dahil kung kakapturin po nila, magre-recapture tayo, edi fix pa rin yung position at structure o chain ng dalawang pawns natin. Although itong pawn na ito ay isang backward pawn, pero depensado yan ng knight, may panalo talaga natin yung posisyon. Sabihin po natin magiging activate na yung king niya kasi endgame na. Ipagpatuloy po natin to ha. Pagkatapos, kung makikita na po natin na totoong panalo na, ibabalik ko sa posisyon na kung saan yung bishop pupunta sa B five. Kanina kasi, ipinapakita ko yung bishop dyan sa C four. Meron din akong uh, viewers na nagsabi na mas mabuti po talaga hindi ko raw ipinakita yung bishop dyan sa B five. O di ngayon ipapakita ko mamaya. Sige dito no, kapag ganito na po, pwede tayo mag-knight dito sa G five.
Aatakihin na natin yung kanyang isolated pawn. So ano ang gagawin niya dyan? Mag-knight siya dito sa F six para madepensahan. So that means hindi na makakatulong yung knight niya kasi push na ang pawn na to. Magiging malayo yung knight niya. Out of play yung knight niya kasi kakadepensa sa pawn dyan sa E four. At dito ang mga pawns na to, mag-march yan down the board at siguradong may promote ang isa sa mga pawn na yan. Kaya dito mga kaibigan, kung sila naman po ay mag-rook dito sa E one para madepensahan, ide meron na tayong knight dyan sa D four. In preparation po yan mga kaibigan na i-push natin ang mga pawns. At isa rin, pwede natin i-simplify dyan. Pupunta tayo dyan sa F three. Pagkatapos po dyan, uh, meron tayong dalawang pawns. Possibility ay mananalo po tayo. Halimbawa, kung sila po ay mag-H three mga kaibigan, pwede na po tayo mag-knight G to F three. Simplification po sa endgame. After take, take, fork, after dyan, kakapturin, and after take, ang gagawin po natin para masimplify yung posisyon, bishop takes knight, and after that, mananalo tayo mga kaibigan kasi protected pass pawn po yan. Kung kakainin, halimbawa kung makapunta si king dito, kakainin ang pawn na yan, hindi na niya maabutan ang promotion ng pawn. Ngayon, tingnan natin itong pawn. Pass pawn po kasi ito. Alam na po natin kung paano natin i-analyze sa isang iglap. Meron tayong tinatawag na rule of the square. Kung makapasok yung king natin sa square, ibig sabihin, maabutan natin ang pawn na yan. Kung tingnan natin, mag-draw tayo ng diagonal, pagkatapos gagawa tayo ng square, ganito, tapos it's black to move. Of course, hindi tayo mag-push. Siguraduhin natin na makapasok yung king natin sa square ng pawn. Pwede tayong mag-move dito sa G eight. Eh di nakapasok na sa square, hindi po ba? Halimbawa, kung i-push niya ang pawn na yan, king tayo dito sa F seven. O tingnan mo, nakapasok tayo sa square ng pawn. At ngayon, maabutan yan, sigurado. Panalo na po yan mga kaibigan. So, ibalik po natin mga kaibigan sa posisyon na kung saan ang bishop ay pupunta dito sa bishop to B five. Ayan po, bishop to B five. Sabihin natin ha, balik po natin ang posisyon kasi kanina nag-bishop tayo sa C four. Ano naman kaya kung sila po ay mag-bishop dyan sa B five? Ayan po. So kung ganun mga kaibigan, pwede tayong mag-move ng pawn dito sa D six. Mananatiling nakadepensa yan kapag mag F five po sila. At dito sa ganitong posisyon, kinakapture po nila yan para magkakaroon po tayo ng double pawns. Pero walang problema kung magkakaroon tayo ng double pawns. Patungong center naman yun eh. Ang gagawin natin dito mga kaibigan, pasikretong C four lang para hindi sila makapag-push ng pawn dyan sa D four at hindi makain. Kasi after push ng pawn dyan sa D four, C takes D three, pawn takes D three, meron tayong C five at nawala na ang ating double pawns sa ganitong posisyon. Kaya kung ibalik natin mga kaibigan, push ng pawn po dyan sa C four, ibig sabihin kung makapag D four sila, mawawala yung ating double pawns. No problem, kontrolado natin ang kanyang mga moves. Ngayon, dahil hindi po siya makagalaw at gusto po niyang mananatiling naka-double pawn po tayo at mag E five po sila, no problem, mag-knight lang po tayo sa H six. Kakapturin nila ang pawn na yan, magre-recapture tayo dito sa D six.
After queen sa E two checking, no problem kasi may bishop tayo na makapag-cover. Hindi po siya makapag-push dyan. Marami tayong depensa dyan eh. Ayan. Kaya wala po siyang ibang move dito. Siguradong makukuha ang pawn na to. Kasi kapag hindi po siya mag-develop, gusto niyang pigilan ang kanyang sarili na hindi mawala yung double pawns natin, paano niya i-activate yung kanyang bishop? Kinakailangan talaga na i-push yan. O di kaya dito sa B three, halimbawa, para magkaroon dito. O kung kakapturin natin, mag-pawn takes, ma-activate yung kanyang rook. Kung dyan po ang mangyayari mga kaibigan, walang problema, ipapakain lang po natin yan. Mag-castle tayo safety mga kaibigan dahil kung capturein po nila ang pawn dyan sa C four, pasimpleng queen lang po dito sa A five para hindi po niya madepensahan ang pawn na yan kasi makakain ang knight niya sa C three. Kaya dito, maybe na mag A four po sila para maging flexible yung kanyang bishop either dito sa B two o di kaya dito sa A three. Depende po sa kanyang posisyon at gusto. At dito mga kaibigan, pwede na po tayong mag-rook F to E eight. May discovery po mga kaibigan kapag galawin natin yung bishop direkta sa kanyang, uh, queen po. At halimbawa kung sila po ay mag-queen dito sa F two, meron na tayong bishop takes C four after pawn takes. Pwede na po natin kakainin ang mga pawns na yan. Pero bago pang lahat, pwede tayong mag-knight muna dyan sa G four. Aatake muna tayo. So queen to dito, balik dito. Pero meron tayong bishop dyan sa C four. Mananalo po tayo sa ganyang posisyon. Rook to E one halimbawa, meron tayong rook takes E one, queen takes E one, at dito pwede tayo makabalik sa knight sa F six para malagyan natin ng rook dyan sa E eight. Mas maganda yung tirada natin. Kasi mali kung pupunta yung queen na siya lang ang nag-iisa po dyan, walang atake. Mahuhuli yung knight kapag pupunta dyan sa G five. Kakapturin na po natin yung, uh, pawn dyan sa C three. After knight po dyan, hindi siya pwede kasi depensado pa rin yan ng bishop natin. At sigurado na kung sila ipupunta dyan, posibleng ika-checkmate pa niya. Kasi meron tayong queen D four at checking po doon, magkakaroon ng checkmate. Kaya balik natin, after knight sa F six, kung sila ay mag-bishop po dyan, meron na po tayong rook to E eight. Inaatake na po natin ang kanyang posisyon at siguradong mas malakas at napakaganda ang ideya na to. Queen to F two halimbawa, ilag sa rook. At ngayon mag-knight na po tayo sa E four, aatakihin ang queen at siguradong matatalo po siya sa napakalakas na mga atake natin. So, balik natin sa posisyon na to. Importante yung C four mga kaibigan para mawala yung double pawns dahil kahit anong gawin po niya, kinakailangan talagang mawala yan kasi kinakailangan talaga na may exchange yan para makapag-develop po siya. Kaya halimbawa kung sila na lang po ay mag D four. Ngayon, kakapture na po natin. After pawn takes toward the center yan, Meron po tayong C five. So preparation po yan mga kaibigan para sa bishop natin sa B seven, aatake dyan sa king side. At itong space na to, itong square na to sa D four, pwede tayo makalagay ng bishop natin kung sakaling bigyan tayo ng pagkakataon na malagyan ng bishop dyan. So meron ding mga idea na pwede mag-bishop dito sa G four, pin sa kanyang queen, lagyan natin ng bishop. Kaya posibleng pupunta sila muna dito sa H three para maiwasan ang bishop dyan sa G four. Pero dahil hindi na pwede yung bishop natin, of course, yung idea natin dito, pwede tayong mag-bishop dyan sa B seven. Dahil hindi pwede sa G four, hindi tayo mawalan ng pag-asa. Mahahanap tayo ng ibang paraan. Mag-bishop tayo dyan sa B seven. At dito, syempre, i-develop nila ang bishop nila sa E three, pero i-develop na natin yung knight natin na natutulog pa, knight dyan sa F six. Kaya sa ganitong Grand Prix attack, kung bubuksan nila ang pawn dyan sa F five, kakapturin lang po natin ang after take. Matutuwa tayo pagkatapos dito kasi meron tayong rook sa G eight. Aatakihin natin ang king niya, yung bishop natin na ready na para makapag-atake. Kaya if possible mga kaibigan, pupunta yung queen po nila dito sa E two para pansamantalang madepensahan at maging connected yung mga rooks. Pero ang next move po natin dito, mag-knight na po tayo sa H five. Kasi merong butas dito sa G three. Nag-H three siya kanina eh. Pwede tayo makapagpunta dyan sa G three, fork yung dalawa. So maybe, didepensahan yan ng bishop dyan sa F two. Kasi kung mag-knight dito sa E four, kakapturin lang po kasi yan eh. After take, makapasok yung knight natin sa G three. Ganon pa rin, fork pa rin yan mga kaibigan. Balik po natin ha, pwedeng mag-bishop na lang dyan sa F two para hindi makapasok si knight dyan sa G three. At dito mga kaibigan, pwede na po natin capturein ang knight niya sa C three, exposing po dyan sa kanyang king mga kaibigan, and after pawn takes, meron tayong napakagandang rook takes G two sacrifice. Dahil kapag kakapturin po nila yan, merong knight dito sa F four, fork si king at sa si queen, siguradong panalo na tayo dyan. I hope na meron kayong nakukuha at may natutunan sa videong ito, panlaban again sa Grand Prix attack ng puti. At kung susubukan nyo po sa game nyo at mananalo kayo gamit ang mga ideyang ito, siguradong matutuwa po ako. Kung gusto nyo po ng isang repertoire against Grand Prix attack, o di kaya kung gusto nyo pong magkaroon ng lifetime repertoire sa white at sa black, pwede kayong kumontak sa akin at makakatulong po ako para lalakas yung opening at game po ninyo. Maraming salamat. Ako po si Bry Chess. Masayang nagtuturo po palagi sa inyo. Kita-kits po tayo sa next videos. Bye-bye.